Naririnig mo ako?
Sa YouTube po lahat yan.
Kaunti lang, kaunti.
Subo. Pero hindi ka pa na-opera. Tanggalin mo muna. Hindi raw makarinig yun dito ni tatay eh.
Oo.
Susubukan natin kung kakayanin. Walang opera yan, tay.
Wala. Nag, nagpunta kami ng doktor nung isang linggo.
Ano sabi?
Okey daw yung eardrum ko.
Hmm.
Okey daw. Ang ano, baka raw nasa ugat.
Nasa ugat yung problema.
Saka may hugong. Binigyan ako ng sa ugat saka sa hugong. Ng gamot.
Titestingin ngayon natin ha. Takpan mo yung malakas ang pandinig. Takpan mo. Tatakpan ko yung bibig ko para hindi mo maintindihan. One, two, three. Huwag gayahin mo ko. Hindi niya kayang gawin.
Hindi.
Tanggalin mo. Sinabi ko, one, gayahin mo yung sasabihin ko ha. O, takpan mo ulit.
Tatakpan ko.
Five, six.
Five.
Five, six.
Five.
Hindi na narinig.
Narinig mo yung isa.
Isa.
Yung isa hindi mo narinig. Five, six pautang yun.
Oh. <laughs>
Okay. Ibig sabihin may problema nga. Tinest ko lang. Kasi galing na raw sila sa ospital.
Oo.
Wala raw bu- ayos daw yung eardrum kaso ano.
Kasi na M I A na yan eh.
Meron nga ng ano. Anong nakalagay na?
Wala rin.
Meron nga ng flashlight. Tignan ko lang baka may bara lang, baka may dumi-dumi lang eh.
Sinilip.
Sige, relax lang.
Pinuto. Sana na may makuha ng isang ano ito.
Araw-araw. Araw-araw niyo kasi kasi
Hindi naman ako nagtatrabaho ganyan. May paghuhugas nga ng pinggan pa sa pasabit ito eh.
Nga nga tayo, nga nga. Sige, Sara. Relax lang tayo, maglalabanan lang. Testing lang natin kung may nagbago. Sarado mo yung ano tayo. Yan ha, sara mo ha. Anatomy. Anatomy.
Anatomy.
Sigurado ka?
Anatomy.
Tama. Tama. <laughs> Tama, di ba? Tama. Ngayon, may nagbago siguro. Baka nagulat lang.
Tinakpan ko yung ano.
Hindi pa tayo tapos. Sinubukan ko lang, pero mukhang may nagbago na. Higa kang patagilid tayo. <laughs> Kailangan matagilid.
Ah, sorry.
Sige, okay na tayo. Tsaka kayo naman makaka-obserba niyan tay eh.
Mm.
Kayo makaka-obserba niyan sa sarili nyo. Kabilang side. Pag na-traction ko pa kayo, gaganda pa yan.
Oo.
Pag naangat ko yan sa may leg nyo. Ilan taon na ba si tatay?
Seventy-seven na eh.
Six.
seventy-seven? Okay, relax. Magkaedad pala kayo eh. Iba talaga yung ano eh, katawan ng mga nag-a-abroad eh. Dapa. Mas matitibay, mas malalakas tignan.
Hindi, lumaki ako sa bukid eh.
Kaya nga eh.
Sa probinsya.
Pero ngayon nag-i-stay na kayo sa Canada.
Mm.
Okay. Relax na. Okay. Ihabol natin sa may, dun sa may ano, sa, sa tuhod nyo, kinarate ko na, di ba? Sige. Mali kasi kayo ng ano eh, mami. Alam nyo sinabi nyo? Sa upper kayo. Ito si tata sabi niya, papaano lang ako, papareset. <laughs> Relax na. Inhale. Exhale. Pagka-reset kasama yun. Pagka, ang, ang problema nyo kasi kanina dito, most sa upper, tapos sa tuhod. Kaya, na-skip ko yung sa may ano nyo. Dito. Oh, sige, huwag na kayo magtampo. Ano ko yan, ha? Sige, upo kayo tayo. Dali lang kayo. Takpan nyo yan. Dito ako manggagaling.
Yung butas.
Mapagmahal.
Mapagmahal.
Sigurado ka? Na naririnig mo ko?
Oo.
<laughs> Okay.
Opo, opo.
Shoulder. Ay, di, takpan nyo. Ayan. Dito ako galing para hindi nyo makita yung bibig ko.
Yung, yung butas.
Shoulder.
Shoulder.
Ligaments. Ligaments.
Eager, ano, eagerness.
Ligaments.
Li.
Internet.
Lig.
<laughs> Okay. Hindi. Tay, alam nyo, hindi, baka nagkaroon lang ng ano,
Li, ligament.
Oo.
buffering.
Mm, nakaka, oo.
<laughs> Naririnig nyo ako?
Oo. Opo.
Okay. Alam nyo, kayo rin ang makakaano niyan. Kayo rin ang makakapag, kumbaga, uy, dati parang ang hina-hina nito or wala talaga. Pero kung naririnig nyo na ako, ang mahalaga meron na.
Oo.
Yun ang mahalaga. Okay?
Ang pinaka the best dyan is thank you Lord na ano na naman, nagbago yung ano, meron ng ano eh.
Oh, salamat po tayo.
Sure na yan, basta may narinig na. Galing ka na sa ospital, okay. Diba? Iba na nga. Mm. Okay, bye!
Salamat po.
Thank you.